Boss, ang payapa dito, boss. Tignan mo. Eh, yung mga room na yan, may kanya-kanyang C R yan. Ito, boss, ito yung bahay na bato.
Okay, sige, sige boss, para makita ko rin.
Gusto mo, batuhan tayo.
<laughs> Oo naman. Hindi, boss, nandito para mag-swimming eh.
Ito, boss. Yan, ito.
Ito ang tinatawag na bahay na bato.
Hmm.
Boss, wait lang boss, may mga tsinelas po, may nakaano ata.
Ayan, boss. May mga...
<laughs>
Actually, boss, may mga tao dito. Gusto mo, boss, isama ko na lang dito yung mga kasamahan mo para ano, magkakasama na lang kayo.
Boss, tang. Ay, tol, pasensya na tol ah. Pre, pre. Tol. Tol, pasensya. Ano, tingnan mo, nagagalit na agad sila, boss.
Sorry, sorry. Hindi ba kasi?
Ay, na, boss, hindi ko kayo kilala yung mga yun, boss. Ba't mo sila nilalagay dyan? Baka may iba kayong room.
Ano ba yan? Ah, meron din dito kasi may mga tao kasi talaga. May mga nakabukas eh, kayo kasi biglaan kayong pasok.
Boss.
Kumbaga, wala kayong disiplina.
Uy, hindi, boss. Eh,
Kumbaga, meron kayong kataglay na kabastusan, no?
<laughs> grabe ka naman, boss. Huwag mo naman kami, ano.
Wala, may mga dala kayong pagkain. Meron din dito mga kainan, ha?
Wala, boss. Eh. Mayroon kami dala ko kokonti lang, siguro.
Oo, sige, sige, boss. Tapos ito, yan, yan, boss. Ayan, ito yung lamesa dito, boss.
Okay.
Boss, tangina mo, baka sumasayaw ka sa lamesa, masisira yan.
Boss, <laughs> hindi ako ganun, boss. Di ako, boss, may mga tao dyan, boss, oh. Wala.
Eh, ano si, ano ba lang? Kilala mo ba yan?
Oh, hindi ako kilala <laughs> yung boss. Karar... Tangina, galing sa ibang lugar pa yan, eh. Ba't mo pinapakilala dyan?
Hindi ko rin kilala yan, eh.
May mga kasama ang mga tropa, hindi mo rin pala kilala, eh.
Ano, boss, bali, ito yung gantong kukunin natin na room. Halika, boss.
Ah, boss.
Tanginang payapa dito, boss.
Ang payapa, boss.
Kaya nagtitrending to, ang dami nagbubuk sa amin. Sa Camp Laiya.
Oo, yun nga, boss, yun eh. Chinik namin to.
Laging puno to.
Oo nga, boss.
Eh, sumakto, pagkapunta nyo, puno.
Hmm.
Pero ganun pa man, pinapasok ko pa rin kayo kasi welcome kayo dito.
Ay, thank you, bossing. Ah, maraming salamat, bossing.
Para mag-enjoy kayo, nakita mo ba, boss, yung mga puno na yan, oh. Ano, mga kasama mo to?
Oo, oh, boss, yung iba, nakihalubilo na nga lang, eh. Yeah.
Kasi, boss, gusto ko sana pagsamasamahin na lang kayo sa isang room.
<laughs> Tang ina, boss.
Di ba kunyari, pandalawahan lang yung apatan. Gusto ko fifteen kayo doon. Kasi putang ina, ang dami nyo. Lilinisin ko yung kwarto.
Oh, ba't di ka nagreklamo, boss? Eh, ganun naman talaga. Kailangan mo talaga linisin yung kwarto, boss.
Tapos puro pa kayo lalaki. Eh, putang ina, yung mga lalaki na, yung mga magulo sa bahay yan.
Pambira.
Magugulo yung mga damitan yan.
Oo. Eh, boss, ano naman namin, boss, babayaran naman namin. Kaya nga magbabayad kami.
Ito, dito, ito, kasi mga, ang daming tropa, oh.
No.
Tropa mo ba to?
Saan, boss?
Ito?
Oh, tropa ko yan, boss.
Paano nga? Ano?
Ay, gago, boss. Ba't mo inanoan, boss? Ba't tang inan to?
Tanga na, nababad trip ako dyan eh.
Sige na, sige na, boss. Ano na lang? Kulang mo na lang kami kahit kubo na lang.
Ano na?
Kubo na lang siguro.
Kubo na sama-sama na lang kayo, boss, no?
Oo, oh, tangina, di kami matulog dito.
O, boss, eh, paano yan, boss? Eh, kailangan kasi, boss, ito.
Hindi, ba, pwede naman natin namin bayaran yan pagkapaalis na kami, di ba?
Hindi, ito, ito kasi, boss, ito mo.
Ano?
Ito, kahit bayaran mo na ito, dito ko na lang kaya, ano, kasi, oh, six packs lang yan, pang-animan lang.
nine four. Pang-animan lang. Oh, mas makakatipid ka.
Pero fifteen kayo.
Oh, mas makakatipid kami dyan.
nine four yan, kahit ibigay ko na lang sa inyo, kasi madami kayo eh.
Hmm.
Para makatipid kasi, ten five na lang.
Putang ina naka... Boss, hindi makakatipid ba ako dyan?
Oo.
Tinaasan mo yung presyo, boss eh. Mas tangina, so bilis ka pa sa pagtaas ng gasolina.
Eh, paano yan, boss?
Okay, sige, sige, boss, para makapag-ano kami. Ito na, bayaran ko na.
Ayun, sige. Sige na bilangin to, ah.
<laughs> Oh, ready, ready na lang, boss.
Sige, i-ready ko lang yung room, ah. Ha?
Ay, pambira.
Wait lang, ah.
Ay, boss! Boss, wait lang, boss.
Boss.
May napansin ako sa may likuran niya eh.
Ano, boss?
Ah, uh, ano ba kayo dito, boss?
Ano ko, boss? Katiwala ko dito. Ako nag-ano.
Ay, kayo katiwala dito. Dito nga tayo, boss.
O, tara, boss.
Ay, para may na... Boss, ano yung nasa likod mo? Ay, no.
Ano yung boss?
Hindi ko kasi ma... Ano yung... Ay, tangina, may papel, <laughs> boss. Ba't may papel dyan?
Ano papel?
Boss, ano sobre? To.
Ay, ano to?
Oh, ano yan? Oh, wala naman nakasulat eh.
Wala naman nakasulat, eh.
Ang bira ka na. Ito, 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 boss. May naka, may naka-scotch tape kasi dito, boss. Okay lang, boss. Tanggalin ko, boss, ha? Kasi, bo, boss!
Sige, boss.
Boss! Eh, boss!
Boss!
Boss, lifeguard! Ang nakasulat! Ano, wait lang, ito na yan. La, lifeguard. Life, lifeguard, boss.
Oh, lifeguard, boss.
Lifeguard ka ba dito, boss? Oh, ba't, ba't, ba't kayo nag-a-assist sa amin dito?
Hindi kasi, boss, eh, ano, ano, nag-break time sila.
Pag-break time sila, boss, eh, putang ina mo, ang laki na siningin mo sa akin.
Yung mga kasamahan ko. Ah, okay na yun. Eh, magbe-birthday din kasi mama ko, eh. Kailangan.
Oh, putang, boss, birthday ng mama mo, hindi ganyan paraan, boss. Hindi yung, uh, tangina naman, boss. Ano ba ginagawa mo? Parang tinatarantado mo kami, boss, panglalamang sa tao yung ginagawa mo. Tapos mukha ka pang burat. <laughs> Ba yan?
Grabe ka naman sa akin magsalita-salita. Eh, ganun din naman, mag maliligo lang din naman kayo. Pili na lang kayo dyan kung anong gusto niyo, boss.
Boss, wait lang, boss. Tangina, parang, tarant, parang gusto namin mag-unwind, boss. Na-stress ako sa'yo agad. Pambira ka naman.
Ha? What?
Alam, boss, parang tinatarantado mo na lang ako. Kaya pala nakita, napansin ko, may pito ka, may pito ka dito. Oh, kakaiba pa tong pito mo.
Oo. O, pang lifeguard.
Oh, counted basketball.
Counted. Oo. Ganda niyan, boss, oh.
Boss, wait lang, boss, ha. Oh, maganda nga, boss. Patingin nga ako, boss. Ay, boss, pwede ko ba mahirap, boss?
Oh, ay, ay, ito try ako.
Oh, matatry ko na para. Kasi pangarap ko dati mag, ano, maglaro ng mga pito-pito. Boss!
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 Bakit nandito ka, boss?
Boss, good afternoon. Ano, mag-unwind po kayo.
Putang ina, boss.
Welcome po sa Camblaya, boss. Kamusta ang buhay-buhay?
Kamusta ang buhay, boss? Ikaw pala yan!
Ay!
Kaya, oh, sakit talaga.
Pasakit!
Ikaw pala yan, pambihira ka, boss. Ba't nandito ka?
Araw!
Oh, ano, araw, araw. Asa na yung seven five ko, boss?
Boss, hindi ko na maano yun, boss. Hindi ko na mababalik yun dahil gawa nga na naka-duty ako.
Boss, hindi naman ikaw yung magba... Hindi naman ako sa'yo magbabayad eh. Kasi hindi naman ikaw sa ano, mag, yung sa cottage.
Ay, hindi nga, hindi nga ako, pero, eh, wala, nabigay mo na sa akin, kuya.
Boss! Boss! Ay, boss, boss, wait lang, boss!